Isang magandang araw mga kamamba. Tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng uh, trigger switch. Paano maglagay ng trigger switch sa ating mga motor. At ganoon din, tuturo ko rin sa inyo ang bawat function ng ating C D I na four pin. Eh, four pin, five pin. Okay. Uh, mauna po tayo sa ating C D I. Eh? Yung ating C D I ay five pin. Itong nasa taas, yan parting yan. Yan kulay blue na may stripe na white, yan po ay pulser. At ang katapat po naman ng pulser sa baba ay ground. Ito po yun. Yan, ground yan. At yung gitnang pin ng ating C D I, yan po ay kill switch. Papunta po yan sa ating uh, ignition, yung susian, sa ignition, sa susian ng ating motor. Okay? At ito po namang katapat ng ating uh, pulser sa taas, sa gawing kanan, yan po ay may wire na kulay dilaw at itim, stripe na itim. Yan po ay papunta dito sa ating ignition. Ignition coil. Okay? Ayan. At dyan po papasok yung ating uh, switch o yung kill switch na iwas nakaw. Uh, tayo lang ang nakakaalam. Ayan. Makikita nyo po itong switch nito. Kailangan po ang gagamitin nating switch dyan ay yung medyo matibay, ika nga yung heavy duty. Dahil lagi po yung naka-on kapag ginagamit natin ang ating motor siklo. Okay? Dako po ulit tayo dito sa ating C D I. May isa pa pong natitirang linya. Ito pong kulay pula na may stripe na black. Ayan. Papunta po naman yan ng ating stator. Yan po yung sinasabing uh, stator drive. Kapag po naman tayo naka-battery drive, ito ay pupunta sa uh, accessories wire ng ating motor. Okay? Sana po ay may natutunan kayo sa aking uh, video ito. Uh, unang-una sa paglalagay ng safety switch sa ating mga motor. Maraming salamat po at hanggang sa muling video. God bless.